Mga Pinoy! Please welcome my guitarist, Kim Alia, everyone. So, yung una pong kakantahin ko sa inyo lahat, dito pa ako <laughs> nakilala bilang isang Bugoy Drilon. So, sa lahat po ng mga na in love sa best friend nila, sino po ba dito na in love sa best friend nila? Sino, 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 sino? Minsan kasi di ba, pag nasa ganun tayong sitwasyon, pinipili na lang natin na panatilihin yung friendship natin kaysa masira. Kasi di ba yung pure love and care naman, hindi naman siya nababase sa isang relationship eh. Basta nandyan yung love and care mo sa kahit sino man, o sa tropa mo man, o sa best friend mo man, yun yung pinakamahalaga. So sana po, if you still know this song way back 2008, actually maraming salamat po dahil kung hindi po dahil dito sa kantang to, hindi ko rin po masashare yung gift na binigay sa akin ni God. So maraming maraming salamat po sa lahat. <laughs> Paano nga ba napasukan ang kusot na ito? Di naman akalain mababago ang pagtingin sa'yo. Oh, oh, oh. Mula nang makilala ka, umikot ang mundo ko. Di na kayang ilihim at itago ang nararamdaman ito. Oh, sing! Di sinasadya, di kayang magtapat ang puso ko. Bakit sa dinami-rami ng kaibigan ko, ikaw pa? Paano na kaya? Di sinasadya, ba't nahihiya ang puso ko? Hirap na umibig sa isang kaibigan, di masabi ang nararamdaman. Paano na kaya? Kung malaman ang damdamin at di mo tanggapin, di ko yata matitiis mawala Kahit sa saglit man lang. Oh, together now. Paano na kaya? Di sinasadya, di kayang magtapat ang puso ko. Bakit sa dinami-rami ng kaibigan ko, ikaw pa? Paano na kaya? Di sinasadya, ba't nahihiya ang puso ko? Hirap nang umibig sa isang kaibigan, di masabi ang nararamdaman. Paano na kaya? Ladies and gentlemen, please give it up for Kim Elia. Paano na kaya? Di sinasadya, di kayang magtapat ng puso ko. Bakit sa dinami-rami ng kaibigan ko, ikaw pa? Paano na kaya? Di sinasadya, ba't nahihiya ang puso ko? Hirap na umibig sa isang kaibigan, at baka hindi maintindihan. Paano na kaya? Sing! La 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 la. Do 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 do. Thank you guys. Thank you. Thank you. Thank you. May